Karon mga kalabyog, so uh, diyan na kami sa ano, Belgium. Ayay, unsa kay sakay aning ano, pambot, awbot. Ayay, murag energetic man kayo mga ano lagi. Ayay, si Kanmid dagan-dagan. Ay, unsa may sakay ani? Chicks ka sakay ani mga kalabyog. Ah, waraw, ah, busing Peter ay naka-ready na ay tumatakbo man si Kanmit. Ayay, naghinam-hinam na siguro ni. Ah, tangaw na to mga kalabyog kung sa isakay ani kay pangan man sa bot video runner. Ay ay duda tani da mga video ni. Ah, tangaw lang na to mga kalabyog kung unsay sakay. Ah, di na nakatutok na yung mga taga-kuberta boys. Ah, tingnan mo mga kalabyog, gapit na mo dikit. Siyempre, down na sa mga kuberta yung mga la pilot ladder para makasakay. Uy. Si Ibe, ah, parang sino kinsa may sakay ka niya ni eh, nga taghan makay niya sila lagi diha lagi. Ah, tingnan natin mga kalabyog kung kinsay sakay ani. Iyay, mga chicks ka ni or mga ano, ah, mag-check up sa budiga. Ah, tingnan natin. Ayay, dikit na. Oh, tumatakbo na naman si Sikanmit. Naghinam-hinam, sek. Ah, warap gyud. <laughs> Seaman ko, naunsa na ko down ta. Anda, dek P C di ay. Ah. Oh, tingnan mo mga kalabyog. Padikit na talaga yung ano, pambot. Daghan kay sakay da, video runner may ngan sa ilang bangka. Oh, tingnan mo, video runner. Oh, di ba? Op, kusugag ko ano. Ah, ang gab-gab gab, dagko kay baod. Oh, daghan kay sakay mga kalabyog. Ano man yung mga babae kay sakay ani o laki. Ah, duda na tani da. Oh, na mga kalabyog, mudikit na gid siya. Oh, di ba? Oh, pa grabe kabkab boy. Murag hinam-hinam sa kasakayan nila kay gadali man. Oh, di nga mga kalabyog. Oh na, hapit na gyud mga kalabyog. Op, eh, ara na. Gi kabkab. Video runner ba ni mga babae kani? Awara gyud, atangi ang sumpay mga kalabyog. Buna.